Hello, hello mga kailas. Nandito na naman tayo sa bukid mga kailas. Papakain, pinapakain ko yung pabo. Kumusta po kayo? Update, update lang po tayo dito sa pananim dito sa bukid. Yan. Dito po tayo ngayon sa ano, sa taniman ng palay at saka pabo. Pinapakain natin ang pabo natin. Panibagong araw na naman mga kailas. Panibagong araw, panibagong pagbabaka pa, oh, bukas. Iba namang araw na naman bukas. Ayun, eh, magbablog tayo ulit. I-update natin yung mga tanim mga palay. Umpisa na natin mga kailas. Dito na po sila. Ayan. Maganda na mga, ano, pero hindi sa akin to ha. Itong maganda na oh. Malapit na itong ah, buntis na. <clears throat> Itong dating sinabi kong ano, yung tinanim na nauna. Ayun, may may bunga na, yan siya. May uhay na tawagin, yan oh. Yan. Yan. Mga dalawang plato, tatlo. Yan. Yun. Ito naman ang ano. Dato kung inano to, sinanglahan dati, kaso lang eh, kinuha lang, uh, di nagpaalam, isinangla ulit, irisangla, tapos binalik yung pira. Ang talaga ang buhay. Yan. Maganda na siya oh, itong kapit ano namin. Kapit palay namin, yan oh. Maganda. Maraming tubig gawa ng umulan kagabi. Yan. Medyo nakabawi rin siya kasi nung kamakailan, kamakailan harbisan eh, kukunti lang talaga na harvest niya.
Nagiyelo ito, bakit kaya? Ito sa banda ron maganda. Bakit ito nagiyelo? Wala ito ay, walang ano. Walang tubig. Ito yun sa amin. Kala ko nga hindi magkagano na yan eh. Alam, tag-iisa lang kasi yung ano, tanong pagtanim eh. Pasyal natin. Ang ganda ang kalangitan mga kailas dyan. Blue. Papakita na yung blue sky. Kahapon hindi. May low pressure daw eh. Tingnan lang natin. Kailangan ng spray ito kasi yung bulong niya, yung dahon niya eh medyo eh, patay-patay eh. Aho, nako dito. Maputik din eh ba? Ayong. Aray ko. Uh-huh. Para tayong kalabaw din eh ba? Hmm. Ito ang tinaniman ng puno.
Tubig oh. Yun ang mag-umpisa na ano, tutubo yung damo. Tingnan natin doon kung ito. Hindi na lang sana ako pumunta rito. Akala ko maraming tubig. Wala naman pala. Akala ko may butas. Kaya wala naman pala tubig. Maganda na oh. Kasi yung ganitong mga palay talaga kailangan may tubig palagi. Ay, nauna na rin. Eh, may bunga na ba? Walang tubig. No water. Ah, wala. Walang ulan din kasi walang malinaw yung bukid oh. Ay yung ano, papawirin oh. Sus, ginawa. Ay, low pressure pero wala namang ulap. Baka doon sa ibang lugar. Ganda na rito po. Ma bubuntis na. Lapit na siyang magpalabas ng bunga. Hmm. Akaw. Dami rin si ano, wala buwan walang ano, maganda sana siya pero ano, walang ano, walang tubig. Oh, kunti na lang oh.
Sa banda ron, may ano na. Uh, ano na, na may nagpapalabas na siyang bunga. Maganda na siyang ano, tingnan. Kahit dun sa banda ron, no? Maganda na rin. Ay, bunga yung nyug. Kaya uwi na tayo. Gabi na. Walang tubig talaga. Oh. May na-harvest tayong isang papaya doon. Last na harvest.
Yung aray ko. May may tinik. May tinik. Oh, balik na, balik na tayo. Saan yung ano? Ay rin. Oh, wow. Yeah. Yeah. Nandito yung harvest natin papaya. Yan, malagi pa yan. Hindi pa masyado. Bibigay na natin ito sa ano. Mayroon pa isa dun eh.
Hanggang dito na lang tayo mga kailas. Bye bye. Don't forget to hit the notification bell para ma-notify ka sa ating susunod na pagbablog kung may bablog. Bye bye. God bless.